Bilang masahista sa isang salon, biyahe raw para sa trenta'y sais anyos na si Rosalie kapag napapansin ng kanyang mga customer ang kanyang gakukong keloid sa siko. Ito raw kasi ang natirang marka ng aksidenteng madapa siya sa batuhan nito lang Marso.
Ah, minsan pag nagmamasahe ako, pag nakikita ng client ko yung siko ko, nahihiya ako. Baka sabihin may, may sakit ako kasi parang pag tumama sa ano nila, sa balat nila, baka sabihin nakakahawa.
Keloid ang tawag sa marka sa balat na nakukuha mula sa mga sugat. Pero sa halip na magkapeklat, kadalasan itong nangingitim at umaalsa o umuumbok pa sa balat.
Ang keloid ay isang scar tissue. Yung scar na lumaki beyond the border of the original wound. Ang nangyayari sa keloid is, uh, within a few weeks or sometimes after a month, no, nagkakaroon ka agad ng pag-alsa, pamumula, no, pagiging pink. Tapos, lumalaki yung sugat, hindi na siya nagfa-flat, unlike the natural healing process.
At dahil katutuyo lang din daw ng sugat ni Rosalie, may mga pagkakataon daw na kumikirot ito. Kaya't para rin daw mabura ang kanyang keloid, kung ano-anong cream at ointments na raw ang ipinapahid dito ni Rosalie.
Nung naghilom na siya, nilagyan ko siya ng Sebo de Macho. Eh, ganun pa rin, hindi naman siya naghilom. Umupok pa rin siya.
Para masolusyonan ang problema ni Rosalie, ipinakonsulta namin siya sa ating resident dermatologist na si Doktora Jean Marquez.
Ito ngayon yung keloid. Kung mapapansin mo, parang mas makintab siya. Kung mapapansin mo rin, dun sa gitna may mga ugat, may mga veins, no? May mga tinatawag na telangiectasia. Yun yung mga maliliit na ugat. Yan, kapag nakita mo yan, yun ang nagbibigay color pink dun sa keloid.
Mm-hmm.
And then usually, y-, uh, pag pink na pink pa, parang buhay pa yung keloid, no? So, ibig sabihin lumalaki pa lalo siya. Ang gagawin natin, isasara natin yung mga veins na yon para mabawasan na rin yung pamumula ng keloid mo at maiwasan yung paglaki.
Buti na lang at ngayon, sa tulong ng teknolohiya, ang sariwang keloid na kinakailangan ng karamihan, kayang-kaya na ring solusyonan sa pamamagitan ng tinatawag na triple therapy.
And you usually do it mga every mga three weeks apart or two to three weeks apart, and then usually mga nakaka four sessions or more. Usually with some patients, with one session, remarkable na yung improvement. Pero definitely you will be needing more than one. Treat na tayo, ha?
Maya-maya pa, sinimula na ni Doc Jean ang keloid treatment ni Rosalie.
Para sa unang bahagi ng triple therapy, isang long pulse laser ang ginamit ni doktora. Gamit ang laser technology, isasara ang ugat ng keloid para maibalik ito sa dating kulay at mabawasan ang pamumula ng balat.
Uh, immediately, nakikita natin na medyo nabawasan na yung redness, no? So, kanina mas pinkish siya, ngayon mas hindi na siya masyado pink, no? And then, it will continue to improve pa in two to three weeks time. Doon na tuluyang magsasara yung mga ugat na yan. So, we will inject uh, minute amounts or very, very small amounts of Botox doon sa keloid para mabawasan yung tension, lalo na na andito yan sa may bandang elbows. Mabawasan yung tension at mag-loosen ngayon yung skin dun sa area na yon, no?
Ikalawang bahagi naman ng therapy ang microbotox injection. Dito ina-injectionan ng kaunting Botox ang keloid para ma-flatten o umimpis ang balat na sinasakop nito nang mabawasan ang tensyon ng keloid sa balat.
So we will inject small amounts of corticosteroid on the keloid para ngayon to flatten at saka maiwasan yung paglaki ng keloid.
Huling bahagi naman ng triple therapy ang intralesional corticosteroid. Dito, ini-injeksyonan ng corticosteroid ang keloid para maiwasan ang paglaki pa nito, gayon din ang pagbalik ng keloid.
Nararamdaman mo, nagta-tighten, ano?
Mapipigilan din ito ang muling pamumula ng balat. Papahiran din ang keloid ng silicone gel at saka tatapalan ng silicone sheet para mas marelax ang bahagi ng balat na may keloid at mas pumasok sa balat ang gamot.
Yung silicone sheet will help as a pressure dressing, no? Meaning, yung pressure nito will help flatten the keloids, no? So, as much as possible, you should leave it on your keloid for about twelve to twenty-four hours for it to be effective.
Ang buong sesyon na ito, kadalasang nagkakahalaga ng eight thousand hanggang ten thousand pesos depende sa laki ng keloid.
Maramdaman mo lang yung inject at saka yung sa laser lang niya, pero hindi naman siya masakit. Parang kagat lang ng langgam. Inaasahan ko sa darating na mga two weeks, ah, maganda na yung siko ko, wala na yung keloid.
Para naman sa mga naghahanap ng mas murang paraan ng pagtanggal ng keloid, pahiran ito ng silicone gel na nabibili na ngayon ng over-the-counter sa mga drugstore. Para mas relax at mabawasan ang tensyon ng keloid, makatutulong din ang paglalagay ng homemade bandage na mula sa Styrofoam at piraso ng tela para sa mga keloid na nasa hita o braso. Iwasan din ang pagkamot sa keloid, lalo pa't posible itong lumaki at mas humaba pa kapag kinamot.
Para naman sa mga taong keloidal o mas madaling mag-keloid ang sugat, iwasan ang surgery o opera sa katawan na hindi naman talaga kinakailangan.
Kung hindi mo maiwasan talaga na magpa-surgery, well, the best is you tell your doctor and the doctor will give you a silicone gel already habang naghihilom pa lang yung keloid, ay yung scar.
Sa aksidente man, bakuna, o sa opera nakuha. Sa tulong ng medisina at practical tips na natututunan natin ngayong umaga, ang keloid na para sa ilan ay jahing marka, kayang-kaya na ngayong mabura.